Saan yung Bunsuran? Dito, pababa? Secret Haven. Woohoo! Sa kasalukuyan mga paps, ay pababa kami ng Marilaque. Kita nyo yan mga paps, napakagandang tanawin yan. Kung dire-diretso lang to, diretso tayo dun sa ulap na yun, no? So kakatapos ko lang mag-vlog dun sa yung pumunta kami kay tatay. At ito pababa na kami, pero may naisip akong puntahan dito sa Antipolo na falls. Dito ba yung mga pabahay? Try nga natin dito magpunta. Ha? May mga pabahay, ayan oh. Tingnan lang natin, ayan oh. May plano na kasi akong kumuha ng bahay mga paps. Ay, ang dami na nakatira. Wala na to. Ang dami na nakatira. So mga paps, nandito na tayo sa may arko. Dito yan mga paps, dito ka papasok. Yan. Yung arko na yan, pasok ka dito, yun malamang galing yan sila doon sa Bunsuran. Pasok ka dito, actually hindi pa ako nakakapunta dito pero alam ko lang papunta kasi natanong ko na to. Tapos pagdating dito, tanong-tanong na lang tayo. Kasama naman natin si magtanong eh. <laughs> So yun, sana may bilihan ng damit para makaligo tayo. Nya nya nya. So dire-diretso lang tayo mga paps. Yan, may mga nagbabike. Medyo malayo-layo mga paps, no? Ang papunta. <laughs> Ayan, no? May tubig. Uy. Ha? Saan kaya yun? Diyan.
Nang saan po papunta yung Bunsuran Falls? Bunsuran.
Bunsuran?
Apo.
Ang layo pa.
Saan po?
Kayo pupunta, papunta, dumaan pa kayo ng school.
Ha, dyan po po. Okay po.
Tawid pa kayo ng sapa o kuan, tulay, overflow tulay.
Ha.
Papuntang Kalawis.
Okay po.
Tapos papunta Kalawis, makikita niyo yung ano, Bunsuran Falls.
Okay po. Salamat po. Yan dito, dire-diretso lang. <laughs> Ha? Okay lang. So mga paps, yung way papunta dito, may nadaanan kaming school. Pagpasok mo dun sa arko, dire-diretso lang. Tapos pag may nadaanan kang school, pangalawang kanto, kakanan ka. So ito, pagkanan namin, ito makikita namin, ilog. Ayan. Ito yung sapa. Ito yung sapa, may tulay naman eh. Takot kang masyado eh, oh. Ano ka ba? Mahina ka bang nilalang? Aray. Oh, ito na yun. <laughs> Ito na yung sinasabi kong ano. Wiw! Uy! <laughs> Dapat naka dirt bike tayo dito mga paps. Ito na yung sinasabi kong daan na challenging. So, salamat no kasi hindi naman maulan. So, safe naman tayo. At matigas ang lupa. Pero mamaya pag uwi, hindi natin alam. Baka mamaya may pagka-secret haven to. Ay nako, huwag naman sana. So, ayan na mga paps. Secret haven, level 5. Ah, wait. Taas. So, ha? Eh, mas alam mo pala eh, ikaw na mag-drive oh. <laughs> Baba ka, baba. Lakad ka na doon. Bye. <laughs> Ayan. At least may idea kayo mga paps na kaya naman ng motor. Kaya naman ng dirt bike ko. Dirty bike. Nang saan po papuntang Bunsuran? Diretso lang. Thank you.
Ay tulay, tapos ikaw ron kayo.
Kakaliwa. Ha, thank you po. Bunsuran. Kanina Bunsuran. Bunsuran pala siya, Bunsuran. Forest Resort.
Uy. Ay, ang linis ng tubig. Shh, ang linis ng tubig, oh. Ito, Bunsuran Falls. Pero dito pa lang ang linis ng tubig, oh. Ang sarap. Linis. Dito tayo, sa Bunsuran tayo. Dalhin ko yung grupo dito. Bunsuran Falls. Ito na. Papasok ba tayo? Dito po yung parking lang. So, dito lang yung parking mga paps. So, hanggang dito lang mga paps yung motor, no? Pag naka-bike, pwede mo dalhin doon. Ay, ba? Ay, nagiba po. No po. Grabe yung daanan mga paps, oh. Landslide nga eh. So, sinisemento na daw to sana, kaso ito, binagyo nga. Naglandslide. Grabe, oh. Saan yung Bunsuran? Dito, pababa? Secret Haven. Tara na. Kaya natin yan. At least dito may hagdanan, no? Mga sako-sako. Naririnig ko na yung agos mga paps. Wala kaming panligo. Ang ganda ng tubig, oh. Kaya okay lang hindi kami maliligo. I-vlog ko lang po, hindi po kami maliligo.
Po, nagre-renovate kami.
Walang kami lahat oh, nawala yung aming mga
Tingnan nyo naman po yung nangyari sa amin na disaster po kami.
Bakit po? Ano pong nawala?
Sir Ulysses, yung aming mga cottage.
Ay, may cottage po dito.
Yung mga cottage, punta namin po, may bubong na yan, kumpleto na po.
Ah, talaga?
Tingnan nyo, sir.
Hanggang saan po yung tubig?
Hanggang dito, nawala
Dito, sir.
Ay.
yung acacia. Nabuha yung acacia dyan.
Tama.
Isang araw lang nagamit.
Bale, 85, sir.
Yung parking po doon daw? Ah, dito na din. Magkano po yung parking?
25 po sa isang motor, tapos 60 po yung sa
Ah, lahat na. Sige po. Saan po galing yung ano nito? Tubig.
Abot.
Bundok. Pwede po dito mag-overnight?
Pwede, pwede.
Saan po yung cottage?
Maluwag na doon, no? May tent kayo?
May cottage po dyan?
May tent? Wala akong cottage.
Ah, pang tent lang po.
Magdala na lang kayong tent. Magdala kayo ng tent.
Dala na lang kayo, sir, ng tent. Yung mga nag-overnight po dito may dalang tent.
Magkano po yung pagtayo ng
Kasi wala nang cottage eh.
Per head.
tent?
Wala pong ano yon.
Ah, wala.
Ang entrance, 100.
Basta sa inyo yung tent.
Thank you po.
Ano yung helmet niyo?
Oh.
Gusto niyo iwan?
Ay, sige po.
Dito na ako.
Patay ito po. Okay lang po. Ayan, pwede to yun. <laughs> Salamat po. Ayun, pinaiwan nila yung helmet. So, ayun, mga paps, ikot tayo. Grabe daw dito nung bumagyo. Hanggang dito daw yung tubig, oh. Tapos doon naman sa kabila, hanggang doon. Buti hindi inabot yung bahay, no? Ang ganda mga paps, oh. Papakita ko sa inyo. So, ayun mga paps, pauwi na kami.
Ay, uwi na rin kayo. Sakit lang man.
Opo.
Salamat.
Salamat po. Wala po kaming panligo eh.
Salamat sa tulong ninyo.
Ingat po. Thank you po. Ito nga yung Bunsuran Falls located at Calawis, Barangay Calawis, no, Antipolo City. Sa Antipolo lang to mga paps, napakalapit lang, 'di ba? Pero may ganito ng falls. Ayun, pwede dito mag-overnight mga paps. Magdala lang kayo ng sariling tent. Tapos yung overnight dito, 100 pesos yung entrance fee. Tapos pag day tour, 30 pesos lang, no. So ayun na mga paps. Maganda yung falls, no. Linis naman. Kaya lang brown nga kasi syempre galing bundok. Kaya ayun. Pero yung tubig naman, kung usapan tubig, maganda. Malamig. Sulit tong araw, no? Dalawang vlog na gawa natin. Uy. <laughs> Hello. <laughs> Nako. Pare, sarap no. So, ayun, kain muna ako. Tapos, yung OBR ko kumakain din doon. Kikiam, ayaw niya ng pares. Pero ako, syempre, favorite natin yung mga rider, di ba? Kain muna. Binili mo?
Kikiam, siomai.
Kikiam, siomai.
May french fries sila, 20 pesos, tas maliit.
Ayaw mo ng ano, pares? Yung balot si tatay, oh. Mapapakain mo lang ako ng balot mga paps kapag ka nakainom ako.
Hindi mo nakita yung sisiw. Huwag mo na tignan.
Ayoko tingnan. Ah.
Ganun.
Ah.
Kainin mo, dali. Sunod mo na yung ano. <laughs> Thank you po. Natid na.
Gatid pa. May delivery pa yan. So ayun mga paps, tingin ko dito ko natatapusin yung vlog ko kasi uwi na rin kami. And magdidilim na. So ayun, maraming salamat sa panonood mga paps. Ride safe sa inyo and one up and God bless. Ingat kayo palagi. Let's go!